Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang A Company Man. Ang palabas ay ang kwento ng isang lalaking nagngangalang Hyungdo. Siya ay nasa isang misyon para patayin ang isang tao kasama ang kanyang junior na nagngangalang Rahon. Siya ay isang kabataan na hindi nakapagtapos ng high school. Sa misyong ito, si Rahon ang inatasan para patayin ang target, habang si Hyungdo naman ay maghihintay sa kotse habang sinusubaybayan ang sitwasyon sa paligid niya. Pumasok si Rahon sa isang gusali kung saan kasalukuyang matatagpuan ang kanyang target. Sa husay ni Rahon bilang isang hitman, napatay niya ang kanyang target kasama ang mga gwardya. Gayunpaman, nang paalis na si Rahon pagkatapos makumpleto ang kanyang misyon, bigla siyang inatake ng walang iba kundi si Hyungdo. Pagkatapos ay tinanong ni Rahon si Hyungdo kung bakit gusto niya itong patayin, at ipinapalagay na ang pagpatay sa kanya ay pinlano ng kumpanyang kumuha sa kanila. Ngunit tahimik lang si Hyungdo. Napagtanto ni Rahon na si Hyungdo ay inutusan lamang ng kumpanya. Pagkatapos ay hiniling ni Rahon kay Hyungdo na ibigay sa kanyang ina ang lahat ng kanyang naipon. Pagkatapos ng huling kahilingan ni Rahon, agad siyang pinatay ni Hyungdo at itinapon ang katawan sa isang basurahan. Pagkatapos ng trabaho, si Hyungdo ay agad na bumalik sa kumpanya upang magulat sa kanyang superior na si Jongtae. Tila hindi siya nasisiyahan sa trabaho ni Hyungdo dahil ito ay masyadong tumagal, at sa tingin niya ay napakadali lang natapusin ang trabaho. Hindi tumugon si Hyungdo at umalis pagkatapos matanggap ang bayad sa kanya. Sina Hyungdo at Rahon ay tinanggap ng isang espesyal na kumpanya na tumatanggap ng mga hitman. Si Hyungdo ang isa sa mga pinakamahusay na assassin na mayroon sila. Upang itago ang iligal na operasyon at maiwasan ang pagdududa ng pulisya, ang kumpanya ay nagpapanggap bilang isang metal trading company at hanggang sa kasalukuyan ay nakakalusot. Nakipagkita si Hyungdo sa kanyang senior na si Jihon, ang pinakarespetado na dating hitman ng kumpanya na kasalukuyang retirado na ngayon. Sinabi ni Jihon kay Hyungdo na labis niyang pinagsisihan ang kanyang desisyon na magretiro bilang hitman ngayong hindi na siya makahanap ng trabaho dahil sa kanyang criminal record. Napangiti lang si Hyungdo ngunit hindi niya itinatanggi na si Jihon ay talagang isang mahusay na hitman, at ito ay isang kahihiyan dahil pinili niyang magretiro ng maaga. Pagkatapos ay ipinaalam ni Hyungdo kay Jihon ang huling kahilingan ni Rahon at tinanong ang opinyon ni Jihon. Iminumungkahi ni Jihon na tuparin ni Hyungdo ang huling kahilingan ni Rahon upang hindi mawalan ng kabuluhan ang pagkamatay ng kanyang junior at hindi masyadong magdusa ang pamilya ni Rahon. Sa pamamagitan ng payo ni Jihon, pumunta si Hyungdo sa bahay ni Rahon para ibigay ang lahat ng pera sa kanyang pamilya.
Gayunpaman, nagulat si Hyungdo nang makilala niya ang ina ni Rahon na si Yumi Yon. Siya ay isang dating mang-aawit na hinahangaan ni Hyungdo noon. Bilang isang malaking tagahanga ni Mion, si Hyungdo ay agad na nakaramdam ng awkward nang kaharap niya ito. Ngunit hindi nagtagal, napigilan ni Hyungdo ang kanyang sarili, kaya hindi nahuli ang kanyang pagpapanggap. Matapos malaman ang tungkol sa layunin ni Hyungdo sa pagpunta sa bahay, nagtaka si Mion kung bakit may ganoong kalaking pera ang kanyang anak. Sinabi ni Hyungdo na si Rahon ay isang mabuting empleyado at masipag, kaya malaki ang pasahod sa kanya ng kumpanya. Sinabi niya kay Mion na si Rahon ay maaaring hindi muna makakauwi sandali dahil itinalaga ng kumpanya si Rahon sa probinsya. Ginawang dahilan ito ni Hyungdo para hindi mag-alala si Mion sa kanyang anak. Pagkatapos nito, nakipagkita si Hyungdo sa presidente ng kumpanya na nagngangalang John. Inutusan siya na patayin ang isa sa kanyang mga kasosyo na nagngangalang Jin. Sigurado ang presidente na sinadya ni Jin na umalis mula sa kumpanya nang walang malinaw na dahilan. Dahil sa ayaw ng presidente na mabunyag ang mga sikreto ng kanilang kumpanya, agad na iniutos niya ang pagpatay kay Jin na itinuturing na isang taksil. Sa una, si Hyungdo ay nag-aatubili na tanggapin ang misyon dahil si Jin ay ang kanyang matalik na kaibigan. Gayunpaman, dahil ang presidente ng kumpanya na mismo ang direktang nag-utos ng pagpatay, si Hyungdo ay napilitan na sundin ang utos. Hindi nagtagal ay natunto ni Hyungdo ang kinaroroonan ni Jin at sinundan niya ito. Ngunit naramdaman ni Jin na may sumusunod sa kanya kaya nagawa niyang makapagtago. Habang hinahanap siya ni Hyungdo ay nagawa niyang makorner ang kaibigan sa pamamagitan ng pagtutok ng baril. Napagtanto ni Jin na ang pagdating ni Hyungdo ay upang patayin siya sa utos ng kanilang superior. Iyon ang dahilan kung bakit hindi niya ito pinatay. Matapos bigyang diin na siya ay umalis na sa kumpanya, pinalo niya ng baril sa ulo si Hyungdo at nawalan ng malay. Pagbalik ni Hyungdo sa opisina, pinagalitan siya ni Jong Tai dahil sa pagkabigo sa misyon. Si Hyungdo ay hindi tumugon at humihingi lamang ng paumanhin sa kanyang pagkabigo. Kinabukasan, inutusan ni Jong Tai si Hyungdo na bumuo ng isang pangkat ng mga assassin. Sila ay magtutulungan upang patayin ang isang target na itinuturing nilang mahihirapan sila dito. Sa ngayon, hindi pinapahintulutan ni Jong Tai na si Hyungdo lamang ang magtrabaho dahil ang pagpaslang na ito ay napakahalaga, at hindi siya makakapayag na mabigo muli si Hyungdo sa kanyang misyon at magiging magulo ang mga bagay-bagay.
Matapos silang magtagumpay sa misyon, nagkaroon ng sandali si Hyungdo para maghapunan kasama si Mion at ang kanyang pamilya. Lumalabas na buhay pa si Rahon dahil hindi talaga siya pinatay ni Hyungdo. Pinagtakpan ang kanyang kamatayan para hindi na gawing target ng kanilang kumpanya. Si Rahon ay nasa ospital noon, sa sandaling nagsinungaling si Hyungdo kay Mion upang hindi ito mag-alala tungkol sa kanyang anak. Ginawa ito ni Hyungdo dahil sa kanyang pagmamalasakit kay Rahon, ang kanyang junior at ang kanyang malapit na kaibigan. Sa kabila ng propesyon ni Hyungdo bilang isang malupit na mamamatay tao, mayroon siyang malalim na pag-aalala para sa mga malapit sa kanya, kasama sina Rahon at Jin. Samantala, ang relasyon ni na Hyungdo at Mion ay mas naging malapit matapos ipahayag ni Hyungdo ang kanyang paghanga kay Mion. Isang gabi, nakatanggap si Hyungdo ng tawag mula kay Jong Tai na humihimok sa kanya na agad na tapusin si Jin. Hindi makatanggi si Hyungdo sa utos ni Jong Tai kaya agad nitong pinuntahan si Jin sa kanyang bahay. Isang matinding labanan ng pinakamahusay na hitman ang naganap. Ngunit tinutukan ng baril ni Hyungdo ang kaibigan pagkatapos ng mahabang labanan. Sa halip na patayin si Jin, dinala niya ito sa kumpanya. Sinisikap na hikayatin si Jin na huwag umalis sa kumpanya. Gayunpaman, tila hindi siya tinatanggap ng kanilang mga superior dahil siya ay itinuturing na isang traidor. Pagkatapos ay inutusan nila si Hyungdo na tapusin kaagad si Jin at pinagbabantaan siyang papatayin kapag siya ay tumanggi. Dahil walang ibang pagpipilian, nagawang patayin ni Hyungdo si Jin. Pagkatapos nito, nakakuha si Hyungdo ng promosyon para sa kanyang mataas na dedikasyon sa kumpanya. Pagkatapos ay inanyayahan ni Hyungdo si Mion para makipag-date dahil tila nahulog na ang loob niya sa babae habang sila ay naging mas malapit sa isa't isa. Nagplano pa nga si Hyungdo na magretiro para pakasalan si Mion at makasama siya sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Nang ihahatid na sana ni Hyungdo si Mion, bigla siyang nilapitan ng dalawang pulis na nagtanong sa kanya tungkol sa kanyang alibay para sa pagpatay ng isa sa kanyang mga target. Si Hyungdo ay nakunan ng kamera sa paligid ng pinangyarihan ng krimen. Dahil sa ayaw niyang malantad ang kanyang pagpapanggap sa harap ni Mion, sinabi niya sa pulis ang lahat at ipinakita ang kanyang identity card bilang katibayan na siya ay isang empleyado ng isang metal trading company at hindi nauugnay sa isang pagpatay. Dahil walang sapat na ebidensya, pinakawalan siya ng pulis ngunit planong bisitahin ang kumpanyang pinagtatrabahuhan niya para kumpirmahin ang kanyang alibay. Kinabukasan, ang pulis ay talagang pumunta sa kumpanya kung saan nakita nila si Hyungdo na nagpanggap bilang isang sales manager. Matapos nilang pinaniwalaan na hindi sangkot si Hyungdo sa pagpatay, tuluyan na silang umalis.
Sa katunayan, ang lahat ng empleyado sa opisina ay mga assassin tulad ni Hyungdo. Isinasagawa nila ang kanilang mga ilegal na aktibidad na may kaugnayan sa pagpatay sa basement, kung saan sila ay nagtatago ng mga file ng mga target. Dahil nalaman ni Jong Tai na pinaghihinalaan ng mga pulis si Hyungdo at ang kanilang kumpanya, muli niyang pinagalitan ito at inutusan siyang asikasuhin ang problema. Isang araw, habang naghahapunan si Hyungdo kasama si Mion, ipinagtapat niya ang kanyang pagmamahal at ipinahayag na gusto niya itong pakasalan. Pagkarinig nito, tila masaya si Mion dahil mahal din pala niya si Hyungdo at gusto niyang makasama. Dahil dito, nagpasya si Hyungdo na magbitiw kaagad sa kumpanya para pakasalan si Mion at sila ay magsasama. Ngunit sa lumalabas, nagpasya ang kanyang kumpanya na patayin siya sa pamamagitan ng pagpapadala ng dalawang assassin, ang kanyang mga junior. Sa una, hiniling niya na hayaan na siya ngunit mas gusto ng dalawang assassin na sundin ang utos ng kanilang presidente. Naganap ang labanan sa loob ng kotse. Binaril siya ng isa ngunit nagawa niyang iwasan ang bala at na-counter niya ang pag-atake. Nawalan ng malay ang isa ngunit ang isa pang assassin ay lumaban hanggang sa itinabi ang sasakyan. Nagpatuloy ang labanan ngunit sa kasamaang palad ay nasagasaan ng truck ang babaeng assassin. Sigurado si Hyungdo na hindi siya lulubayan ng kumpanya kaya hiniling niya kay Rahon kasama ang pamilya na maghanda dahil dadalhin sila sa ligtas na lugar. Pagkatapos ay dinala sila ni Hyungdo sa bahay ni Jihon, at humingi ng tulong para protektahan si Rahon at ang kanyang pamilya. Pagkatapos ay hiniling ni Hyungdo kay Jihon na ibigay ang kanyang pera kay Mion kapag hindi siya nakaligtas sa kanyang misyon na gumanti sa kumpanya. Sumang-ayon naman agad si Jihon at tinulungan si Hyungdo. Tuwing gabi, humihingi ng paliwanag si Mion kay Hyungdo tungkol sa kanyang tunay na pagkatao at trabaho. Sa wakas ay napilitan siyang ibunyag na siya at si Rahon ay mga contract killer, at nagtatrabaho sa isang kumpanya na nag-oorganisa ng mga misyon sa pagpatay na may bayad na malaking halaga ng pera. Nang marinig ang pag-amin ni Hyungdo, agad na nakaramdam ng galit at pagkabigo si Mion sa kanya. Kinabukasan, plano ni Hyungdo na pumunta sa isang lugar kung saan niya itinatago ang lahat ng kanyang pera. Pagkatapos ay napansin ni Hyungdo ang presensya ng ilang mga assassin sa paligid ng kanyang tirahan at ang ilan sa mga lokasyon na madalas niyang pinupuntahan. Gayunpaman, nagawa niyang linlangin sila. Kinuha niya ang pera at pagkatapos ay umalis. Pagbalik ni Hyungdo sa bahay ni Jihon, nagulat siya nang malaman na nagtaksil ang matalik niyang kaibigan. Ginawa niyang hostage ang mag-ina. Si Jihon ay sadyang nagtaksil kay Hyungdo dahil nag-alok sa kanya ang kumpanya ng malaking halaga ng pera at isang mahalagang posisyon sa kumpanya kung magawa niyang patayin si Hyungdo. Pagkatapos ay inatake ni Jihon at ng kanyang mga tauhan si Hyungdo.
Gayunpaman, nagtagumpay si Hyungdo na talunin sila at napatay si Jihon. Bagaman si Mion ay malubhang nasugatan sa insidente at nauwi sa pagkamatay mula sa kanyang mga pinsala. Labis na nagdusa si Hyungdo sa pagkamatay ng kanyang minamahal. Naging determinado si Hyungdo na sirain ang kumpanya para ipaghiganti ang pagkamatay ni Mion. Kinabukasan, pumasok si Hyungdo sa kumpanya at binalaan ang lahat ng empleyado na umalis sa gusali kung ayaw nilang mamatay. Gayunpaman, sila ay mga propesyonal na assassin at hindi basta-basta na lamang tatakas doon dahil sa banta. Bukod dito, inaasahan na nila ang pagsalakay ni Hyungdo kaya handa silang harapin siya. Naganap ang mahabang labanan sa baril. Sobrang dami ng kanyang kalaban subalit nagawa ni Hyungdo na patumbahin silang lahat. Sa sandaling papatayin na ni Hyungdo ang presidente ng kumpanya sa basement, dumating si Rahon para suportahan siya. Nagtulungan ang dalawa upang harapin ang kanilang mga superior. Nagtagumpay sila sa pagpapatalsik at pagsira sa kumpanya. Sa pag-aakalang tapos na ang lahat, biglang sumulpot si Jong Tai mula sa likuran at inatake si Rahon hanggang sa malubha itong nasugatan. Pagkatapos ay binaril din si Hyungdo sa balikat. Subalit hindi magpapatalo ang ating bida kaya't muli siyang tumayo at nilabanan si Jong Tai. Sa huli, sumuntok si Jong Tai ngunit nasangga ito ni Hyungdo sabay tulak sa bintana, at si Jong Tai ay nahulog mula sa bintana ng gusali. Pagkatapos ay hiniling ni Hyungdo kay Rahon na umalis doon sa lalong madaling panahon bago papalibutan ng mga pulis ang lugar. Matapos ang lahat ng nangyari, isinuko ni Hyungdo ang kanyang sarili sa pulisya. Naalala niya nang siya ay nasa isang train habang papunta sa isang kumpanya para mag-apply ng trabaho. Kinakabahan siya sa kanyang application letter at nagpasya na baguhin ang kanyang profile picture. Pumunta siya sa malapit na photo booth para muling kumuha ng larawan para sa kanyang dokumento. At dito na nagtatapos ang palabas. Ang moral na maaari nating matutuhan sa pelikulang ito ay kahit gaano man tayo kasama bilang isang tao, lagi tayong may pangalawang pagkakataon para itama ang ating mga pagkakamali at magsimula ng bagong buhay. Nawa ay nagustuhan nyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa susunod nating upload. Maraming salamat!